Pamilya nila Kristine Hermosa at Oyo Boy Sotto, punong-puno ng pagmamahal. Bago pa man ang Noche Buena ay nagpunta na sa simbahan at nagdiwang para sa kaarawan ng Panginoon ang buong pamilya nina Kristine Hermosa at ni Oyo Boy Sotto. Sa katunayan nga ay umuwi pa ang kanyang kapatid mula sa Palawan papunta sa kanila upang magkasama-sama sila ngayong Pasko. Bukod dito ay nagdrawing naman sa kalsada ng tungkol sa Panginoon ang kanyang mga anak upang pagbibigay na rin ng kanilang kasiyahan. Caption nga ni Tintin, "Thankful, grateful, and blessed. Blessed Christmas." Anne Curtis, romantic Christmas party. Grabe, ang ganda ng venue. Muli pang nagbahagi ang diyosa ng showbiz industry na si Anne Curtis mula sa naging party nila ng kanyang mga staff at mga kaibigan. Sa kanyang naging caption nga sa social media, "The most romantic Christmas setup I've ever seen by Gideon Hermosa and his team. Thank you, Gids. The whole A-team were so stunned with this beauty, including me. Love you." Punong-puno nga ng mga Christmas tree at ng mga Christmas lights ang naging venue ni Anne Curtis para sa party. Husband ni Sofia Andres, hinangaan ng publiko. Father and husband figure kina Sofia at Zoe. Tila lalong napupukaw o nakukuha ng asawa ni Sofia Andres na si Daniel Miranda ang atensyon ngayon ng publiko dahil sa dami ng naghihiwalayan ngayon ng mga artista ay napapanatili nito na masaya ang kanyang pamilya. Nagbahagi naman si Sofia Andres ng kanilang family picture para sa twenty twenty-three Christmas. Makikita naman ang mga ngiti ng kanilang anak na si Zoe na talagang enjoy na enjoy kasama si Daniel at si Sofia. Kristine Hermosa and Family twenty twenty-four Christmas Party, ibinida ang kanilang mga alaga sa bahay. Bukod sa isang family picture tuwing Pasko ay kakaiba naman ang ibinida ngayon nina Kristine Hermosa at Oyo Boy Sotto. Dahil ngayon sa kanilang social media ay isinama nila ang kanilang mga alagang pagong, maging ang kanilang aso at parrot na nasa balikat pa ni Kristine. Kinagiliwan nga ng mga taga-suporta maging ng mga netizens ang mga larawan na ibinahagi ni Kristine Hermosa sa kanyang social media na makikita nga sa kanyang official I G.
Pasko nila Carmina Villarroel at Zoren Legaspi kasama na sina Mavi at Cassie, ang daming regalo. Bago pa man sumapit ang Kapaskuhan ay nakauwi na ng Pilipinas si Carmina Villarroel upang magdiwang ng Kapaskuhan kasama ang kanyang buong pamilya. Sa kanyang caption nga na ibinahagi sa kanyang social media, "Merry Christmas and lots of love from our family to yours. Family, love and peace. What more can I ask for? Thank you, God." Kapansin-pansin din na napakaraming inihandang regalo ng kanilang buong pamilya.